Magandang araw, mga kapatid sa pananampalataya. Ako'y labis na nagagalak na makasama kayo sa ating espesyal na pagkakataon na ito. Ako po si iyong pangalan, at sa araw na ito, tayo ay magkakasama upang magdasal at magbigay diin sa isang napakahalagang tema na dapat nating pagtuunan ng pansin, ang panalangin para sa anumang uri ng pagpapagaling. Sa ating buhay, tayo ay dumaranas ng mga pagsubok at sakit. Minsan, ang mga pagsubok na ito ay pisikal, ngunit may mga pagkakataon din na ito ay emosyonal o espiritual. Ang sakit at paghihirap ay bahagi ng ating paglalakbay, ngunit tayo ay mayroong isang makapangyarihang sandata sa ating mga kamay, ang panalangin. Sa pamamagitan ng panalangin, tayo ay lumalapit sa ating Diyos na may tiwala at pananampalataya, humihingi ng kanyang tulong at pagpapagaling sa ating mga sugat, sa ating mga puso, at sa ating mga kaluluwa. Ngayon, nais kong hikayatin ang bawat isa sa inyo na maging bukas sa ating pagninilay-nilay at panalangin. Ito ay isang pagkakataon upang ipahayag ang ating mga saloobin sa Diyos, upang ilapit ang ating mga kahilingan para sa pagpapagaling. Hindi lamang ito para sa mga may karamdaman, kundi para rin sa mga nagnanais ng kagalakan, kapayapaan, at pag-asa sa kanilang mga buhay. Sa ating mga panalangin, tayo ay nagtutulungan at nagkakaisa bilang isang komunidad ng mga mananampalataya. Habang tayo ay magpapatuloy, nais kong magbigay ng ilang paalala. Kung ikaw ay may mga tiyak na pangangailangan o mga tao na nais mong ipanalangin, huwag mag-atubiling iwanan ang kanilang mga pangalan sa comment section sa ibaba. Ang ating komunidad ay narito upang magdasal para sa isa't isa. Ang bawat pangalan, bawat kwento ay mahalaga sa ating Diyos at sa ating samahan. Sa pamamagitan ng ating mga panalangin, tayo ay nagiging instrumento ng kanyang pagmamahal at pagpapagaling. Mahalaga rin na hindi lamang tayo nakatutok sa ating mga pangangailangan, kundi tayo rin ay dapat maging daan ng pagpapagaling sa iba. Sa ating panalangin, isama din natin ang mga tao sa paligid natin na maaring nahihirapan o may mga pinagdaraanan. Isipin natin ang mga kaibigan, pamilya, at maging ang mga estranghero na nangangailangan ng ating mga dalang panalangin. Sa ganitong paraan, tayo ay nagiging ilaw at pag-asa sa kanilang mga kadiliman. Ngayon, bago tayo magsimula sa ating panalangin, nais kong ipaalala sa inyo na ang ating Diyos ay nakikinig. Siya ay naririto, handang makinig sa ating mga daing at mga hinanakit. Huwag tayong mawalan ng pag-asa, sapagkat Siya ang ating tagapagligtas at tagapagpagaling. Sa bawat salita ng ating panalangin, dalhin natin ang ating mga puso na puno ng pananampalataya, pag-ibig, at pagtitiwala. Kaya't samahan niyo ako sa pagdarasal at pagninilay sa mga susunod na minuto. Buksan natin ang ating mga puso at isipan, at hayaan natin ang Espiritu Santo ang manguna sa ating mga panalangin. At bago tayo magsimula, kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, mangyaring i-click ang subscribe button. Ito ay isang magandang pagkakataon upang patuloy tayong magkasama sa mga ganitong mga pagkakataon.
Huwag kalimutang i-like ang video na ito at i-share ito sa inyong mga kaibigan at kapamilya upang mas marami pa tayong makasama sa ating mga panalangin. Ngayon, handa na ba kayo? Tayo na't magsimula sa ating panalangin para sa anumang uri ng pagpapagaling. Ang Awit 23 ay isang malalim na paalala ng presensya ng Diyos sa ating mga buhay, lalong-lalo na sa mga panahon ng pagsubok at sakit. Sa ating paglalakbay, may mga pagkakataon tayong nakakaranas ng mga sugat sa ating puso, mga alaala ng sakit, pagkatalo, o kahit mga damdaming nag-ugat mula sa mga relasyon na hindi nagtagumpay. Ang talatang ito ay nag-aanyaya sa atin na muling pag-isipan ang ugnayan natin sa ating mabuting pastol na hindi tayo pinababayaan sa ating mga pinagdaraanan. Madalas, ang mga pusong sugatan ay nagiging sanhi ng ating pagkabalisa at kawalang katiyakan. Ngunit sa Awit 23, ipinapakita na ang Diyos ay hindi lamang nagmamasid, siya ay aktibong nakikipag-ugnayan sa atin. Sa mga madilim na bahagi ng ating buhay, siya ang nagbibigay ng liwanag na nag-aalis ng takot at pangamba. Ang mga salita ng awit na, "Kahit na ako'y lumakad sa gitna ng mga anino ng kamatayan, hindi ako matatakot sa anumang masama, sapagkat ikaw ay kasama ko," ay isang patunay na sa kabila ng ating mga pagsubok, may kasama tayong nagbibigay lakas at pag-asa. Sa panahon ng sakit, hindi lamang pisikal na pagpapagaling ang ating hinahanap, kundi pati na rin ang emotional at espiritual na kaginhawahan. Ang Diyos bilang ating pastol ay nag-aalok ng kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Ang kanyang presensya ay nagdadala ng kaginhawahan sa mga sugatang damdamin at nagbibigay ng lakas upang tayo'y makabangon muli. Ang karanasan ng pagpapagaling ay hindi palaging agarang. Madalas itong nagiging proseso na kinasasangkutan ng pagtitiwala sa kanyang mga pangako at plano para sa atin. Sa bawat hakbang ng ating paglalakbay, ang Diyos ay naroon, nag-aalaga at nagbigay diin na ang ating mga sugat ay hindi hadlang sa kanyang pagmamahal at malasakit. Ang panalangin para sa pagpapagaling ay isa sa mga pangunahing paraan upang makipag-ugnayan sa Diyos. At ang Awit 23 ay nagbibigay ng inspirasyon upang tayo'y manalangin na may pananampalataya. Sa mga pagkakataong tayo'y nananalangin, maaring hindi agad natin maramdaman ang sagot. Ngunit ang ating pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos ay nagiging daan upang mas mapalalim pa ang ating ugnayan sa Kanya. Sa ating mga panalangin, nawa'y matutunan natin na ang pagpapagaling ay hindi lamang tungkol sa pisikal na kondisyon, kundi pati na rin sa ating puso at kaluluwa. Minsan, ang mga sugat na dala ng mga karanasan ay tumatagal ng higit sa pisikal na sakit. Kaya naman, ang panalangin ay nagiging isang mahalagang bahagi ng ating proseso ng pagpapagaling. Sa mga pagkakataong tayo'y nalulumbay o naguguluhan, ang pag-akyat sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin ay isang hakbang patungo sa kaginhawahan. Ang kanyang mga salita sa Awit 23 ay nagsisilbing paalala na hindi tayo nag-iisa. Sa bawat hakbang, kasama natin ang ating pastol na nagbibigay ng kapayapaan.
Sa huli, ang panalangin para sa pagpapagaling ay isang paglalakbay ng pagtitiwala at pananampalataya. Ang Awit 23 ay nagtuturo sa atin na sa kabila ng mga anino at pagsubok na ating dinaranas, ang Diyos ay laging naririyan upang tayo'y akayin pabalik sa liwanag. Ang kanyang pagmamahal at malasakit ay hindi nagmamaliw, at sa kanyang mga bisig, tayo ay makatagpo ng tunay na pagpapagaling. Sa ating mga panalangin, naway patuloy tayong humingi ng kanyang gabay at tulong upang makahanap ng kapayapaan at pag-asa, kahit sa gitna ng mga pagsubok. Sa pagninilay-nilay sa tema ng panalangin para sa anumang uri ng pagpapagaling, mahalagang bigyang diin ang mga talata mula sa Biblia na nagbibigay liwanag sa ating pag-unawa sa kapangyarihan ng panalangin at ang pag-ibig ng Diyos sa atin, lalo na sa mga panahon ng sakit at paghihirap. Isa sa mga talatang dapat isaalang-alang ay ang Santiago 5 verse 4-15 na nagbibigay diin sa kahalagahan ng panalangin para sa mga may sakit. Sa talatang ito, sinasabi ni Santiago na kung ang sinuman sa inyo ay may sakit, dapat siyang tumawag sa mga matatanda ng simbahan upang manalangin at maglagay ng langis sa kanya. Ang pagkilos na ito ay hindi lamang isang simbolo ng pananampalataya, kundi isang makapangyarihang hakbang patungo sa pagpapagaling. Ang panalangin ay isang paraan ng paglapit sa Diyos, ng paghingi ng tulong at pagpapagaling sa ating mga karamdaman. Sa ating mga komunidad, ang sama-samang panalangin ay nagiging daan upang maramdaman ng mga may sakit ang suporta at pag-ibig mula sa kanilang mga kapwa. Ang pagkakaroon ng mga matatanda sa simbahan na handang ipanalangin ang mga may sakit ay nagpapakita ng pagkakaisa at pananampalataya ng isang komunidad. Sa mga pagkakataon tayo ay nahihirapan, ang pagtawag sa mga taong ito upang ipanalangin tayo ay nagbibigay ng pag-asa at lakas sa ating mga puso. Sa konteksto naman ng Awit 23, makikita natin ang Diyos bilang ating mabuting pastol na nag-aalaga at nagdadala ng kapayapaan sa ating mga pusong sugatan. Ang talatang ito ay nagsisilbing paalala na kahit sa mga madilim na bahagi ng ating buhay, ang Diyos ay nariyan upang tayo'y alagaan. Ang kanyang presensya ay nagbibigay ng kaginhawahan sa ating mga pagdurusa. Sa mga pagkakataon tayo ay naguguluhan o naguguluhan sa ating mga karamdaman, ang pagninilay sa Awit 23 ay nagbibigay sa atin ng katiyakan na hindi tayo nag-iisa. Ang Diyos ay kasama natin, handang magbigay ng kapayapaan at kalakasan upang malampasan ang mga pagsubok na ating dinaranas. Ngunit, hindi lamang ito isang mensahe ng pag-asa. Ang Awit 23 ay nagtuturo rin sa atin na ang pagpapagaling ay hindi laging nagmumula sa pisikal na aspeto. Minsan, ang mga sugat sa ating puso at kaluluwa ay nangangailangan ng mas malalim na pag-unawa at pagpapagaling. Ang Diyos ay nag-aalaga hindi lamang sa ating pisikal na kalusugan, kundi pati na rin sa ating emosyonal at espiritual na estado. Sa pamamagitan ng panalangin, tayo ay nagiging bukas upang tanggapin ang kanyang mga biyaya at pagpapagaling na nagmumula sa ating pananampalataya sa Kanya.
Samantala, ang Isaiah 53 verse 5 ay nagbibigay ng mas malalim na pananaw sa ating pag-unawa sa pagpapagaling. Ang talatang ito ay nagtatampok sa sakripisyo ni Kristo na sa pamamagitan ng kanyang mga sugat, tayo ay pinagaling. Ang mensaheng ito ay nagbibigay diin sa espiritual na aspeto ng pagpapagaling. Ang ating mga karamdaman, maging ito man ay pisikal o emosyonal, ay may solusyon sa pamamagitan ng kanyang sakripisyo. Sa ating mga panalangin, dapat tayong magtiwala na ang ating mga sakit at paghihirap ay hindi lamang pansamantala, kundi bahagi ng mas malaking plano ng Diyos para sa atin. Sa pagdarasal, mahalagang isama ang ating pananampalataya sa mga salitang ating binibigkas. Ang panalangin ay hindi lamang isang ritual, ito ay isang aktibong pakikipag-ugnayan sa Diyos. Sa bawat pagtawag natin sa Kanya, ipinapahayag natin ang ating tiwala at pananampalataya na Siya ay makapangyarihan at kayang magbigay ng pagpapagaling. Ang ating mga panalangin ay nagsisilbing tulay na nag-ugnay sa atin sa Kanya, at sa pamamagitan nito, tayo ay naaksyonan ng Kanyang pagmamahal at biyaya. Sa kabuuan, ang panalangin para sa pagpapagaling ay isang mahalagang bahagi ng ating buhay pananampalataya. Ang mga talata mula sa Biblia ay nagbibigay sa atin ng liwanag at pag-asa sa ating mga pagsubok. Ang Awit 23, Santiago 5-15 at Isaiah 53:5 ay nagtuturo sa atin na sa kabila ng ating mga karamdaman, ang Diyos ay nariyan upang tayo'y alagaan, magbigay ng kapayapaan at magdala ng tunay na pagpapagaling. Sa pamamagitan ng ating panalangin, tayo ay nagiging kasangkapan ng kanyang pagmamahal at biyaya, hindi lamang para sa ating sarili kundi para sa ating komunidad. Sa bawat panalangin, tayo ay nagiging bahagi ng isang mas malaking plano ng Diyos na nagdadala ng pag-asa at liwanag sa mundong puno ng hamon. Sa ating pagninilay-nilay sa mga talata mula sa Biblia na may kaugnayan sa panalangin para sa anumang uri ng pagpapagaling, nabibigyang diin ang mahalagang papel ng pananampalataya at ang pagkilos ng Diyos sa ating mga buhay. Sa partikular, ang Isaiah 53:5 ay nagbibigay ng malalim na pag-unawa sa kung paano tayo pinagaling ng Diyos sa pamamagitan ng sakripisyo ni Kristo. Ang talatang ito ay nagsasaad, ngunit siya ay nasugatan dahil sa ating mga pagsalangsang, siya ay dinurog dahil sa ating mga kasamaan, ang parusa na nagbigay ng kapayapaan sa atin ay nasa Kanya, at sa Kanyang mga sugat ay gumaling tayo. Mula sa pahayag na ito, makikita natin ang kagandahang loob ng Diyos na nag-alok ng pagpapagaling, hindi lamang sa ating mga pisikal na karamdaman, kundi pati na rin sa ating mga espiritual na sugat. Ang mga sugat ni Kristo ay hindi lamang simbolo ng kanyang pagdurusa, kundi ito rin ay nagsisilbing daan tungo sa ating sariling pagpapagaling.
Ang sinasabi ng talata na, sa kanyang mga sugat ay gumaling tayo, ay nagdadala sa atin sa isang mahalagang pag-unawa, na ang ating mga sakit at karamdaman, sa kabila ng kanilang bigat at hirap, ay may kasagutan at lunas sa sakripisyo ni Kristo. Ang ating pananampalataya ay dapat na nakaugat sa katotohanan ito, na ang ating mga panalangin para sa pagpapagaling ay hindi lamang mga salita, kundi isang pagtanggap sa mga biyayang ibinuhos ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang anak. Kadalasan, ang mga tao ay naharap sa mga pagsubok na nagdudulot ng sakit, pisikal, emosyonal, at espiritual. Ang mga sugat na dulot ng mga pagsubok na ito ay nagiging dahilan upang tayo ay mawalan ng pag-asa. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, ang ating Diyos ay nariyan, handang umalalay at magbigay ng kaginhawahan. Sa Awit 23, makikita natin ang larawan ng Diyos bilang ating mabuting pastol na nag-aalaga sa atin sa mga madidilim na bahagi ng ating buhay. Ang mga salitang, "Kahit na ako'y maglakad sa gitna ng kadiliman, hindi ako matatakot," ay nagbibigay ng lakas at tiwala na kahit tayo ay nasa gitna ng mga pagsubok, ang presensya ng Diyos ay laging naroon upang tayo ay patatagin at pagalingin. Mahalaga rin ang mensahe ng Santiago 5:4-15 na nagtuturo sa atin na sa oras ng pangangailangan, ang panalangin ay may kapangyarihang magdala ng pagpapagaling. Ang paglalagay ng langis ng mga matatanda sa simbahan ay nagpapakita ng isang aktibong pananampalataya. Hindi lamang ito isang simpleng ritual, kundi isang pagkilos ng pananampalataya na nagtutulak sa atin na humingi ng tulong at manalangin para sa isa't isa. Ang pagkakaroon ng komunidad na may sama-samang panalangin ay nagbibigay ng lakas at suporta sa mga may sakit. Sa ganitong paraan, ang ating mga panalangin ay nagiging tulay sa pagpapagaling na nagmumula sa Diyos. Kaya't habang tayo ay patuloy na nananalangin para sa pagpapagaling, naway ating tandaan ang mga mensahe ng mga talatang ito. Ang mga sugat ni Kristo ay nagdadala ng ating pagpapagaling. Ang ating pananampalataya ay dapat na nakaugat sa Kanya. At ang panalangin ay isang makapangyarihang kasangkapan na nagbibigay ng kapayapaan at kaginhawahan. Sa paglalakbay natin sa buhay, hindi maiiwasan ang mga pagsubok at sakit, ngunit sa bawat hakbang, nariyan ang Diyos na handang magbigay ng liwanag at lakas. Magtiwala tayo sa Kanyang mga pangako at sa Kanyang mga sugat na nagdadala ng tunay na pagpapagaling. Ngayon, sa ating pagninilay-nilay at pagtawag sa Diyos, tayo magkakaroon ng pagkakataon na ipagdasal ang ating mga pangangailangan. Sa susunod na bahagi, magkakaroon tayo ng isang panalangin, isang pagkakataon upang ipahayag ang ating mga hinanakit, pag-asa at pananampalataya sa Diyos na nagbibigay ng tunay na pagpapagaling. O Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa oras na ito ay lumalapit kami sa iyo ng may pusong puno ng pananampalataya at pag-asa. Sa aming mga puso, dala namin ang mga pasakit at sakit na aming dinaranas at sa iyo kami umaasa ng kaginhawahan at lunas.
Ikaw ang aming tagapagligtas, ang aming dakilang manggagamot, at sa iyong mga kamay, kami ay naglalagak ng aming mga alalahanin at kahilingan. Sa aming mga kapatid na nagdurusa sa anumang uri ng karamdaman, kami ay nananalangin. O Diyos, sa iyong mga sugat, kami ay pinagaling. Ang mga salitang ito ay hindi lamang mga pangako, kundi isang katotohanan na nagbibigay sa amin ng lakas. Nakikita mo ang bawat pag-iyak, bawat hikbi, at bawat sakit na dinaranas ng iyong mga anak. Sa mga pagkakataong kami ay nahihirapan, ang aming isipan at puso ay nahuhulog sa kawalang pag-asa. Ngunit sa iyo, O Diyos, kami ay muling bumangon. Panginoon, kami ay humihiling sa iyo na ihandog ang iyong mga kamay ng pag-ibig at pagkalinga sa mga may karamdaman. Sa mga taong patuloy na pinapasan ang bigat ng sakit, nawa'y madama nila ang iyong presensya sa kanilang buhay. Palakasin mo ang kanilang pananampalataya at bigyan sila ng tibay ng loob sa gitna ng kanilang mga pagsubok. Turuan mo silang magtiwala sa iyong mga plano, kahit sa mga oras na tila hindi na sila makakabangon. Ipinagdarasal din namin ang mga manggagamot at mga nakatalaga sa pangangalaga ng kalusugan. Bigyan mo sila ng karunungan at kaalaman upang kanilang maunawaan ang mga sakit na kanilang hinaharap. Nawa'y maging instrumento sila ng iyong kagalingan at pag-asa sa mga pasyente na kanilang inaalagaan. Sa bawat desisyon na kanilang gagawin, nawa'y madama nila ang iyong gabay at liwanag. Patuloy mo silang palakasin sa kanilang misyon na magbigay ng buhay at pag-asa sa mga nangangailangan. O Diyos, sa bawat hospital at klinika, sa bawat silid ng mga pasyente, nawa'y maghari ang iyong kapayapaan. Sa mga oras ng takot at pangamba, nawa'y iyong ipagkaloob ang kapanatagan ng isip at puso. Ang mga salin ng mga luha at hikbi ay iyong punuin ng mga ngiti at kasiyahan. Sa mga pagkakataong kami ay nawawala ng pag-asa, tulungan mo kaming muling maniwala na may liwanag sa dulo ng madilim na daan. Sa mga pamilya na naapektuhan ng sakit, kami ay nananalangin para sa kanilang kalakasan. Sa gitna ng mga pagsubok, bigyan mo sila ng pag-unawa at pagmamahalan. Nawa'y magsilbing matibay na pader ang kanilang pagkakaisa upang labanan ang anumang pagsubok na dumarating sa kanilang buhay. Sa mga pagkakataong sila ay naguguluhan, nawa'y maging gabay mo ang kanilang pananampalataya sa iyo. Patuloy kaming nananalangin para sa mga may mga sakit na walang lunas, sa mga may mga malubhang karamdaman. Nawa'y madama nila ang iyong yakap sa kanilang mga puso. Sa mga oras ng pagdududa, tulungan mo silang makakita ng pag-asa. Ipinapanalangin namin na sa kabila ng kanilang dinaranas, makahanap sila ng kapanatagan sa mga pangako ng iyong salita. Nawa'y ang kanilang mga karanasan ay maging patotoo ng iyong kadakilaan at kapangyarihan. O Diyos, sa mga pagkakataong kami ay naguguluhan, nawa'y mangusap ka sa aming mga puso. Sa mga oras ng sakit, kami ay lumalapit sa iyo upang humingi ng tulong at pag-asa. Patuloy mo kaming yakapin sa aming mga alalahanin at bigyan kami ng lakas upang patuloy na lumaban.
Sa bawat hakbang na aming tatahakin, nawa'y maging kasama ka, upang ang aming paglalakbay ay maging puno ng liwanag at pag-asa. Nawa'y sa bawat paglipas ng araw, kami ay matutong magpahalaga sa mga simpleng bagay. Sa mga pagkakataong kami ay nagkukulang, tulungan mo kaming maging mapagbigay at maawain sa aming kapwa. Sa aming mga puso, nawa'y manatili ang pag-ibig at malasakit, upang sa kabila ng aming mga pagsubok, kami ay patuloy na magkaroon ng inspirasyon na magbigay ng tulong sa iba. Sa mga oras ng aming pagdududa at takot, nawa'y maging gabay mo ang aming pananampalataya. Sa mga pagkakataong kami ay nawawala ng direksyon, tulungan mo kaming makita ang liwanag sa madilim na daan. Patuloy kaming nananalangin at umaasa sa iyong mga pangako, at sa bawat hakbang na aming tatahakin, nawa'y ang aming mga puso ay mapuno ng pag-asa at pagmamahal. O Diyos, sa mga pagkakataong tila ang aming mga dalangin ay hindi nasasagot, tulungan mo kaming manatiling matatag at mapagpasalamat. Sa bawat pagsubok na dumarating, nawa'y maging pagkakataon ito upang kami ay lumago at maging mas matatag sa aming pananampalataya. Ituro mo sa amin na sa kabila ng aming mga hinanakit, may mga bagay pa ring dapat ipagpasalamat. Minsan, ang iyong mga layunin ay hindi agad namin nauunawaan, ngunit sa pamamagitan ng tiwala at pananampalataya, kami ay magiging handa sa anumang plano mo para sa amin. O Diyos, sa mga oras ng kagipitan, sa mga pagkakataong kami ay naguguluhan at nag-aalinlangan, nawa'y madama namin ang iyong presensya. Ipinapaabot namin ang aming mga takot at pangarap sa iyo, at hinihiling namin na bigyan mo kami ng liwanag sa aming mga landas. Sa mga pagkakataong kami ay nag-iisa, ipaalala mo sa amin, ikaw ay laging nandiyan, handang makinig at umalalay. Ang mga pagkakataong kami ay naguguluhan ay mga pagkakataon din upang kami ay lumapit sa iyo ng may dalang pusong puno ng pananampalataya. Panginoon, sa mga pasyente na patuloy na nakikipaglaban sa kanilang mga karamdaman, nawa'y madama nila ang iyong pagmamahal sa bawat paghinga. Sa mga oras na sila ay nahihirapan, bigyan mo sila ng lakas at pag-asa. Ituro mo sa kanila na sa bawat pagsubok, may kahulugan at layunin. Nawa'y sila ay maging inspirasyon sa iba sa pamamagitan ng kanilang tibay at katatagan. Ang kanilang mga kwento ng pakikibaka at pagkapanalo ay magsisilbing patunay ng iyong kahusayan at awa. O Diyos, kalakip ng aming mga panalangin ang mga panalangin ng mga pamilya na nag-aalaga sa kanilang mga mahal sa buhay. Sa mga pagkakataong sila ay naubos ng lakas at pag-asa, bigyan mo sila ng pag-unawa at pagmamahal sa isa't isa. Nawa'y ang kanilang pagkakaisa ay maging matibay na sandigan sa oras ng pangangailangan. Sa mga pagkakataong sila ay nahirapan, tulungan mo silang makatagpo ng mga paraan upang magbigay suporta sa bawat isa, upang sa pag-ibig at pagkalinga, sila ay muling bumangon. O Diyos, sa mga bata na nagdaranas ng sakit at pagdurusa, nawa'y ang kanilang mga ngiti at tawa ay maging simbolo ng pag-asa. Sa kabila ng mga hamon, bigyan mo sila ng lakas at katatagan. Ituro mo sa kanila na kahit sa gitna ng dilim, may liwanag na naghihintay.
Ipanalangin namin ang mga magulang at guro na nag-aalaga at nagtuturo sa kanila. Naway ang kanilang mga puso ay mapuno ng pagmamahal at pag-unawa upang maipasa nila ang mga aral ng buhay sa mga kabataan. Panginoon, sa bawat paglikha mo, sa bawat nilalang na nilikha mo, naway ipaalala sa amin na kami ay bahagi ng isang mas malaking plano. Ang bawat sakit at pasakit ay hindi sayang kundi bahagi ng aming paglalakbay. Sa mga pagkakataong kami ay nawawala ng pag-asa, naway maipaalala mo sa amin na ang bawat patak ng pawis at luha ay may kahulugan. Sa bawat hakbang na aming tatahakin, naway maging matatag kami sa aming pananampalataya at sa pamamagitan nito, kami ay makakakita ng liwanag at pag-asa. Sa mga tao na nag-aalok ng tulong at suporta sa iba, bigyan mo sila ng patuloy na lakas at inspirasyon. Naway ang kanilang mga gawa ng kabutihan ay maging liwanag sa mundo. Sa kabila ng mga pagsubok at hamon ng buhay, naway manatili silang nakatayo bilang mga halimbawa ng pagmamahal at pagkakaisa. O Diyos, sa pagtatapos ng panalangin na ito, kami ay lumalapit sa iyo na may pusong puno ng pag-asa. Salamat sa mga pagkakataon na kami ay iyong pinapakinggan at pinapahalagahan. Sa bawat araw na lumilipas, naway patuloy kaming magtiwala sa iyong mga plano. Sa bawat pagsubok na aming haharapin, naway bigyan mo kami ng lakas at sipag upang patuloy na lumaban. Sa iyo ang aming mga dalangin, sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen. Salamat sa inyong pagdalo sa ating devotional na ito. Napakahalaga ng ating mga usapan tungkol sa pagpapagaling, hindi lamang sa physical na aspeto, kundi pati na rin sa ating espiritual na kalagayan. Sa bawat pagkakataon na tayo nagtitipon, nagkakaroon tayo ng pagkakataon na muling magpakatatag at muling magbigay liwanag sa ating mga puso. Alam natin na ang Diyos ay laging nandiyan, handang makinig at magbigay ng tulong sa ating mga pangangailangan. Habang tayo'y nag-iisip tungkol sa mga panalangin natin para sa pagpapagaling, naway mapanatili natin sa ating isipan ang katotohanan na ang Diyos ay hindi nagkukulang sa kanyang mga pangako. Sa mga panahon ng sakit at pagsubok, maaari tayong tumawag sa Kanya ng buong puso, na may tiwala na Kanyang naririnig ang ating mga daing. Ang ating pananampalataya ay hindi lamang isang simpleng paniniwala. Ito ay isang ugnayan sa ating tagapagligtas na nagbigay ng kanyang buhay para sa ating kaligtasan at kalusugan. Minsan, ang pagpapagaling ay hindi agad dumadating gaya ng ating inaasahan. Sa mga pagkakataong ito, mahalaga ang ating pagtitiwala sa Kanya. Ang mga pagsubok na ating dinaranas ay nagiging pagkakataon upang tayo'y mas mapalapit sa Kanya at mas makilala ang Kanyang mga plano para sa atin. Huwag tayong mawala ng pag-asa sapagkat ang Kanyang pagmamahal ay hindi nagmamaliw. Ang bawat luha na ating ibinuhos ay Kanyang pinapahalagahan at ang bawat hikbi ay Kanyang dinidinig.
Nais ko ring hikayatin kayong patuloy na manalangin, hindi lamang para sa inyong sarili, kundi para rin sa iba. Ang ating mga panalangin ay may kapangyarihan. Sa bawat pagkakataon na tayo'y nagdarasal para sa ibang tao, tayo'y lumilikha ng isang mas malawak na komunidad ng pananampalataya at pag-asa. Ibahagi natin ang ating mga karanasan, ang mga kwento ng pagpapagaling at pagbago, sapagkat sa mga kwentong ito, ang Diyos ay nagiging buhay na patotoo sa ating mga buhay. Kung kayo man ay nasa panahon ng pagsubok, alalahanin na hindi ka nag-iisa. Ang ating simbahan at komunidad ay nandito upang suportahan ka. Huwag mag-atubiling lumapit at magbahagi ng iyong mga hamon. Sama-sama tayong manalangin at magtulungan upang tayo'y makahanap ng lakas sa isa't isa. Ang ating pagkakaisa sa pananampalataya ay nagbibigay ng higit na lakas at pag-asa sa ating mga puso. Sa pagtatapos ng ating devotional na ito, nais kong anyayahan kayong muling mag-isip kung paano natin maipapakita ang ating pasasalamat sa Diyos sa pamamagitan ng ating mga buhay. Anuman ang ating pinagdaraanan, laging may dahilan upang magpasalamat. Ang bawat umagang sumisikat ay isang paalala ng kanyang katapatan, at ang bawat pagkakataon na tayo'y makakasama ay isang pagkakataon upang ipakita ang pag-ibig ng Diyos sa mundo. Kung nagustuhan mo ang mensaheng ito, huwag kalimutang i-like ang video na ito. Ibahagi sa amin kung paano ito nakatulong sa iyo sa pamamagitan ng pagkomento sa ibaba. Mahalaga ang iyong boses sa aming komunidad. At siyempre, huwag kalimutan na mag-subscribe sa aming channel upang patuloy kang makatanggap ng mga mensahe ng inspirasyon at pag-asa. Salamat muli sa inyong pakikinig. Nawa'y patuloy tayong maglakbay sa pananampalataya at sama-sama nating ipagpatuloy ang ating misyon na magdala ng liwanag sa mga tao sa ating paligid. Hanggang sa muli, ingat kayo at pagpalain nawa kayo ng Diyos.